Hello, hello, hello mga momshi. So dito po tayo ngayon, nagbabalik po tayo sa Hinaguan Nature Farm at uh, uh, kakarating ko lang, 'di ba? So ngayon guys, um, papasukin muna natin yung um, hinaguan. Kumusta na kaya ang hinaguan ngayon? At syempre, today is Saturday at uh, nakikita po natin yung ating mga bisita na naglalakad at um, sobrang linis ngayon ng hinaguan guys. Sobrang linis talaga ngayon. Parang um, iba yung ano ngayon, iba yung ihip ng hangin ngayon. Sa sobrang linis ng ating uh, area at um, dinadayo din naman ngayon ng mga tao kahit Sabado ngayon. O, di ba?
one fifty.
So ayan guys, so may, magdi- may nagde-date po dyan, may mga lalaki po dyan nagtatanong sa akin, inistorbo niya ako. <laughs> Joke lang. So ngayon mga ma'am, sobrang linis talaga ngayon. Mababa man at saka mataas, sobrang linis. At si Kuya Bim naman dyan ay nag... Um, nagwaw, ah, nagdidilig ng mga halaman, nagbabasa ng mga lupa para mas um, ano siya, mat, para daw matibay yung ating lupa ngayon. At syempre, si Kuya, sobrang busy si Kuya Dem. At dyan naman sa baba, sa banda, sa baba ng pool area po natin ay may mga bisita din po tayong na naligo dyan at kumain po sila. At ayan po yung pool area ni Brenda na um, tatrabahuin po niya, o, di ba? Habang si Kuya Bem sobrang busy sa kanyang ginagawa, lalong-lalo na pa sa pagbabasa ng mga lupa at pagdidilig ng mga halaman or kahoy, o di ba? Sa sobrang ano ni Kuya Bim. At dito naman tayo, ikutin muna natin yung area kung ang ating A-house ay sobrang linis talaga. At dito naman sa ating uh, uh, labas ng uh, tindahan, ayan, sobrang linis talaga ngayon mga mamshi. Nagulat talaga ako ngayon. At papasok muna tayo sa ating mga uh, tinatanim dito ni, ni Madam at nilang mga bakla dito. Alam nyo guys, yung mga tinatanim nila dito, mga hab, um, ano nila dito, mga gulay ay ano na po siya guys. Um, lumalaki na po siya at kailangan po nating uh, lalaki pa mas lalo para maulam po natin at, mag, at gawing gulay natin sa um, ulam pag umaga o tanghali gabi. At yan naman mga mamshi, dito naman tayo sa ating um, um, farm sa tilapyahan.
Bundan ta kuya.
Alam nyo guys, at sobrang dami po talaga ngayon ng um, tilapia ngayon.
Ayan guys.
Sobrang dami talaga ng tilapia at nakita naman natin kung gaano kadami yung ating tilapia today, o di ba? So <laughs> yan, nakikita po natin mga mamshi ay ang ay, ayan po ay um, sa dami ng mga tilapia ay nahirapan po magpakain yung ating ang nagpakain dyan si Kuya. So si Kuya nagpapata, nagpapakain ng mga tilapia niya, tilapia dyan. So sa, sa, dami, sa sobrang dami, hindi natin alam kung magkasya ba yung limang kilo o sampung kilo na pinapakain araw-araw. At dito naman tayo sa tubig, sa um, sa ilog. Ayan guys, sobrang linis talaga ngayon ng ilog natin mga mamshi kasi nakikita talaga natin na sobrang linis talaga. O, di ba? At yan naman po natin guys, ay nakikita po natin na parang um, sobrang linaw at um, peaceful talaga ngayon ang ating um, Ilog, guys. O, di ba? Ang sarap tingnan, ang sarap pakinggan pag umaagos yung tubig. Oo. At ngayon guys, dito naman ako guys.
Okay. <laughs> Hi guys! So ngayon, uh, andito tayo ngayon sa um, property, property, <laughs> sa ano ni Brenda, sa kanyang um, new pool na, gin- na ginagawa or gagawin pa. Nalilito ako. Hindi pala. Sa new pool niya na ginagawa pa lang niya, pero na-cancel daw ngayon yung trabaho. Ewan ko kung bakit. So titingnan muna natin kasi nga, di ba, tapos na ako mag ano, tapos na ako mag-update sa bahay, tapos na ako mag-serye doon sa bahay, at syempre, lahat at uh, na, na ano na, na okay na yung kwarto ko, yung kwarto sa taas okay na, yung ano natin, yung wiring natin ay medyo baliktad pa, balik ko pa muna. So ngayon, ang gagawin po natin ngayon ay dito na tayo sa Hinaguan Nature Farm. So ngayon, ah, <laughs> hiningal ako. So ngayon, i-update muna natin yung kanyang uh, new pool na ginagawa ngayon. So, tingnan natin. <laughs> Bye. Halika. So, ah, ito pala. Ah, dito pala yung ano. Ah, dito pala. Ah, dito nga. <laughs> So may mga mamshi. So ang lawak pala ng ano ni madam, no? Kasi dito pa palang area dito, doon sa pag uh, sa eight A house niya, doon sa gilid, ay gano'n pala niya, tinabunan pa rin pala niya ng lupa para mas mapanatag yung mga uh, pumapasok dito pag matapos na yung pool. At uh, sobrang lawak pala kasi yung kahit sa puno nito, yung straight ng kanyang um, area sa uh, railings ay diretso pala dyan, straight ng kanyang railings po yung haba ng kanyang um, uh, pool or uh, kanyang gagawing ano area. So halika guys, halika dito kuya. Ah, ito pala yung ano. Ah, dito, ito pala yung pool niya. Nilalagyan ng tubig. Halika kuya, kuya Ben. So nilalagyan pala niya ng tubig guys, oh. Ayan, nilalagyan pala niya ng tubig yung kanyang pool. Oo, first time ko po dito ngayon mga mamshi kasi nga sa haba talaga ng ginagawa ni Brenda ngayon, ito yung kanyang pool area. Medyo malaki talaga siya. Dito yung ano, dito yung ano kaya no, pa pataas. Ito yung pataas, yun yung pababa. Parang 'di ba? Yun, ito yung pataas. Ah, ito pala yung pataas mga mamshi. Ito yung kanyang pataas at pababa. So, hindi pa siya na okay kasi may mga kailangan pang um, gagawin si Brenda yung uh, ah, ah, business permit niya yung kinukuha pa niya ngayon sa munisip, munisipyo. So ngayon ay napapatubig siya, hinayaan niya yung uh, lagyan ng tubig yung dito kasi mas maganda daw may tubig kasi nga para full talaga siyang buo. Oo, di ba?
Ang laki talaga ng so parang ang laki pala ng gagastusin ni Brenda dito mga mamshis kasi kasi um, itong area na to at doon naman sa kabila yung ano yung panatag doon na 'di ba sinasabi ko na doon dati sa sa aking video, sa aking mga um, vlog na yan ang area na yan ay gagawing um, cottage ni Madam. At kinagat ako ng mga langgam. Oo, malawak pa talaga. At may ano pa pala siya, oh. Ano to, kuya? Ho? Ano to? Ah, di, napapatubig din si Madam dito mga mamshi. Oo, di ba ang lawak guys? So, alam nyo guys, ang lawak talaga guys ng kanyang um, area, uh, pool area. So ito ay mahanapan naman to ng ano soon um, mga customer kasi nga di ba may pool si Madam. Oo. At, at ito yung ano <laughs> niya mga mamshis, oh, yung patubig at may mga tao doon sa kabila sa baba ay yan po sila ay may mga tao po doon. Oo. Sa'yo? Mm-mm. So yan lang muna mga mamshis at dito naman sila ay nag ano sila nagpapaapoy sila. Yung mga basura ay sinusunog nila para malinis talaga yung ating um area. 'Di ba? So nagpapasunog, sunog sila ng ano guys, basura. Mm-mm. Iwan ko kung anong balak pa ni Brenda dito sa kanyang uh, napakalaki na area pa. Hmm, di ba? So yan lang muna mga mamshi. Bye!
Ito guys ay ano to, um, mag ano kami ni Amanda, magdrama magdrama-rama daw kami ngayon. So ang ano daw namin, ang ano namin drama daw namin ngayon ay tata- may katawag daw ako at nagulat ako sa kanya.
Yeah.
So pag niya. Mm. Hindi, ang pangit talaga sobra niya.
Hello. Hello kay ano si ah, si ano?
Hello. Lakpin mo na ka siya. Hulihin mo na siya. Patayin mo niya kung gusto mo patayin. Kasi pangit talaga siya. Ang pangit niya. Ang pangit.
So take two to guys ha. Take two. Kasi hindi ko alam yung mga sinasabi ni Amanda. So and yes, hello. That, um, alam mo na siya.
A J pa, yes, hello. So, ang ngayon guys, um, dakpin mo na siya, dakpin mo na talaga siya. Kasi ano eh, ah, pangit kasi siya. <laughs> Pangit kasi, ipakita si, ipakita si Amanda. Ayan, oh, pangit kasi siya, di ba? So ngayon, um, dakpin mo na siya, dakpin mo na talaga siya. Kasi pangit talaga siya. Kasi ang pangit niya. Sobrang pangit niya. Ano? Ay! <laughs> Cut, cut, cut.